Gol. Oh. Hmm. Ambil. <laughs> <laughs> eh. teman makan ini, Ini. Aku Suka. Para unsaun manimu. Para sepak siau. Yeah. <hah> pak <xiao>. Oh. <hah> <Umana pak> ini <xiao. hah> ah. hmm. no. so, mana pak siau? Ambil lah. Selamat. Nah. Oh. Sama nak. suka nga. Kuan man e si ni? Ilim nun man ni? Ilim si Kol, kini ma. Kanang suka ba para maluto ako sa paksiw? Ngayon kita gamang ko ni mong alkohol. <laughs> <laughs> Look, ilim e si Angkol. Pwede ni sa paksiw. Si paksiw? Mau siguro nga mo nagkasinabot ni Angkol ni mo kay ingo mong Kana ako si Pakyao. Kuan mana? Slide mana sa Pakyao? Oh, ako okay, si mi nagbutbut ikaw? Dili. Si sa mi nagbutbut. Ako ang call. Butbut. -but. Ah! Oma.